Oh, one more.
Oh, one more.
Pasok mga suki. Ating Divisoria. Nabutan po kwento today. Ang iba pa.
Bili na po kayo.
Wala.
Ayan, pa-share po ng ating live mga madam. Madam, Ma'am Lex, 150, madam. Aray ko. 150 po, madam.
Banggit mo yung Facebook page lang.
Ayan, ang ating Facebook page is Maribeth Plus Size Mananahi.
Oh, one more. Oh, dali.
150, madam. T-shirt short po yun. Ayan, sa t-shirt dress natin is 130 mga madam. With two side pocket na po yan. Ayan, marami tayong design nito mga madam ha. Sa t-shirt short, 20 design meron tayo mga madam.